Hello, what's up mga ka-fam? So ngayon ay mag-unboxing tayo. Tingnan natin ating mga budol finds sa Shoppee. Okay. Tingnan natin na. So ito po siya, nakapack pa siya ng maayos. Let's see what we have here. <clears throat>
Dito ng lights eh. May lights eh.
Paano? Sige nga, buksan mo nga. Oh, ha? Tingnan mo nga kung maayos.
Ha?
Ah, okay naman.
Okay naman.
So, ayan. Gamit natin ang anong tawag dyan? <clears throat> Pang-vlog ng aking pamangkin sa asawa. So, ano nga po ba ito? Yung po kasing kitchen namin, medyo panira yung condiments. Ang pangit ng lalagyan ng condiments. Meron pa to, dalawa to eh, pero wala pa yung isa. Akala ko sabay na dadating. <clears throat> Kausap ko naman yung, ayan, so nakasealed pa siya. Kausap ko yung seller at kung may problema, eh, sorry lang para palitan. <clears throat> Ayan, naka <clears throat> bubble wrap naman siya ng maigi. First time ko sa Shoppee, madalas sa Lazada. <clears throat> As in first time. Pero dati ikaw sa Shopee ka umorder, no? Hindi.
Mm.
Ako kasi sa Lazada. So, tingnan natin. Chanan! Ito po yun. 12 jar rotating. Aha. Yan, napalingon din ang asawa ko. So, ito siya. <clears throat> Let's see. Yan. Ang ating budol find. Kasi ano eh, pangit na aming ano, lagay ng condiments. Ito siya.
Hindi pa nga ako nakakanta ng stock mo, lipstick na. Mic lang ang tinanggal ko. Tapos, mamaya.
<clears throat> Naka-ano din siya. Naka-wrap.
Makakanta pa tayo ng stock mo eh.
Nagbibidyoke po kasi sila. Kami. Tumigil bigla dahil ito nga, bubuksan ko na siya. Ayun. So, ito siya. Pala yan, no? Ah!
Ganda naman. Ito po. Oh. Kaya lang, ang order ko ay gold para terno dun sa naka-display ko na ano, silver ang dumating. Pero choice ko rin kasi, second choice ko kung wala yung gold. So, ayan. Hindi siya kita, Jong. I-ano mo nga, Jong.
Ano, te?
<clears throat> Hindi kita eh.
Yung pailahin mo nga dito.
Ibaba mo.
Gusto ko pang cameraman.
Ayan. I-ganon mo. Ayan. So, ayan.
Hindi ko makita yung ginagawa ko.
Yan ang aking cameraman. Ito po siya. Oh, ayan. Rotating siya. At ilan ang nakalagay? 12. Yan ay Spice Carousel. Yan po siya. Okay. So, maganda din naman. Ayan po. Yan. So, lagay ng kung ano-ano pang kusina para hindi na messy. Makapal din po siya. Makapal. So, maganda. So, yan. Stainless daw. So, tingnan natin. Ipapatry ko sa husband ko kung stainless nga ito. So, ilang peraso siya? 3, 6, 9, 12. Ang ganda, oh. So, nice. Tutok mo nga, Jong. Para i-ano mo siya. Yan. Ibaba mo yan. Okay. Yan. Ito siya. Yan. O, diba maganda? So, tingnan natin. Kukunan ko din pag nailipat ko na yung iba naming condiments. Okay. At saka, pag dumating din yung isa pa. Para naman sa mga liquid. Okay. Thank you. Hello. So, ito na. Dumating na yung isa, no? Yung katerno nung dineliver kahapon. So, ngayon, i-unbox din natin itong isa pang kitchen na to. Ayan. So, ito na. Tingnan natin ano itsura nito ngayon. Pang kitchen din. Ayan. Nakakalat kasi yung mga condiments. Kaya, ako, pasensya na kumukulog, kumikidlat dahil pumalakas ang ulan. Buti na lang yung nag-deliver nito, yung shop, sa Shopee. <clears throat> Nakasasakyan, hindi naka <clears throat> four wheels ika, hindi naka motor or else basa, basa siya tiyak. Yung ano, dineliver kahapon, na-frustrate lang ako kasi, I mean, maganda siya. Ang problema, ang in-order ko ay rose gold. Pero ang na-deliver ay silver. <clears throat> Yan, papakita ko po sa inyo. I mean, yung nakita nyong in-unbox ko. Ay, nako. So, ito naka-bubble wrap naman siya. So, let's see. Ito siya. Ayan.
May isa pa akong in-order. Pang kitchen din, alam nyo naman. Mga pangkusina, mga malakas makabudol. Okay naman siya. Sana walang basag. Apat na piraso siya. Pang mantika. Oh no. Ayan. Eto na siya. I hope it's okay. Sana okay sila. Walang basag. Pag nag-order ka, importante talaga na binabasa yung mga reviews. Eto, so far, maganda ang review. Yung kahapon din, actually. Ang problema lang talaga yung color. Ang sabi, ang in-order ko ay blue. Para tumerno dun sa iba kong gamit. Ang na-deliver ay silver. Stainless daw. Eh, hindi naman pala. Hindi rin siya stainless actually. Huwag masyado magpapabudol sa sinasabing stainless. Kasi nung tinest ng husband ko, hindi siya stainless actually. Basta kulay silver lang siya. Ito na. Ayun. So, ganda naman. Pang 500 ml oil nakalagay. Pang oil, ito ay ang hirap kasi pag yung lalagyan namin ay samot-sari. So, maglagay tayo ng, ayusin natin ng konti. Ah, very good. Wala siyang damage. Sauce. Yan. Sauce. My God. Sana wag mabasag. Ayan. <clears throat> Cooking wine? Well, wala tayong cooking wine. Hindi tayo gumagamit noon. Pangpatis na lang siya.
Ayan. Hindi naman tayo palaluto. Cooking wine, cooking wine ka pa. Toyo, mantika, suka, at saka patis lang. Actually, ang patis hindi na masyado. Diyan, ayan, vinegar. Yan. Okay, so, mukha namang okay siya. Yan ang ating pang-kusina finds. Yan. Ternohan natin nung kahapon. Ayan, okay siya. Very good. Maganda naman siya, makapal. Makapal din. Kaya na naghalo na yung color ko. Dapat talaga rose gold. Yun lang pala kasi ito, hanggat maaari nga, yung in-order ko, rose gold din. Wala, yung dumating blue. So, ano magagawa natin? Ayan na siya. Actually, pwede namang papalitan pero it will take time. So, hayaan mo na. Oh, blue. Blue siya. Makapal naman ng konti. Nakakatakot lang pag bumagsak, ano. Basag agad. Ayan. So, medyo hindi siya ganun ka, ano, sturdy. Oh, okay naman. Okay lang din. So, all in all, okay lang siya. Maganda namang budol find ito.
And this is the final look in our kitchen. Ayan, maganda siya, aesthetic. Pero, kinalawang pagkatagal. Nako.